Ganito pala ang mga bahay dito sa Hong Kong. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like and subscribe. And for this video, ipakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng mga kabahayan dito sa Hong Kong, viewers. Yes po, ganito po kataas yung mga bahay dito kasi yung Hong Kong is napakaliit na lugar. Kaya wala sila masyadong space para sa mga bahay kagaya sa atin na nasa subdivision. So dito yung mga bahay nila, viewers, is mga building na pahaba. Yes po, ganyan na ganyan. So pag bago kayo dito and mostly taga-probinsya kayo, ma-amaze talaga kayo sa mga bahay nila na napakataas. And if lalo na pag nasa central ka talaga ng Hong Kong is wala ka talaga makikita na maliit na building. Lahat ng building is matataas. At mapapaisip ka na lang talaga, viewers, paano pag may linog? Naku, nakakatakot. Pero alam nyo ba, tinanong ko yan sa aking employer and ang sabi niya, dito sa Hong Kong, bihira naman at saka walang fault line dito kaya hindi naglilindol. Meron man siguro pero very light lang. And yung mga building at yung mga subway nila is naka-ready kung sakaling meron mang lindol dito sa Hong Kong. Kaya safe yung mga tao dito.